Alonzo!
Bakit?
Magganyan tayo. Buka dyan, oh. Maglalaro tayo ng ano. Pag nanalo pa, pansit.
Sige.
Kung sino makaunang makaganon, siya nang kakain ng pansit, ha. O, bato-bato tayo.
Sige.
Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Ah, manalo ako. Ako muna muna. Dali.
Sige.
Tukain na ako. O, yan, yan. Manalo, ha. Sige. Kamagalaw. Salita na. O. Huwag mo akong gagalaw. Mada. Madaya ka na ulit.
Ha?
Daya, ginagalaw mo ako eh.
Kaya talaga, hindi naman, hindi naman makikita ganyan ah.
Ay, sa dinadaya. Ay, isa na lang game. Ako na lang ulit. Huwag ka madaya. Madaya kayo mabuhay.
Sige.
Huwag ka maingay. Oh, madaya. Madaya ka naman eh. Isa pa, isa pa, isa na lang, isa na lang.
Sige, sige, sige.
Gra Wala pa, wala pa. Madaya ka naman.
<laughs> Talaga naman.
Ulit pa sa akin. Daya-daya mo. Hindi pwede yan. Kaya gusto mo, ikaw lang kakain.
Talaga.
Oh, lapit na. Uy. Madaya ka. Ito na. Ikaw naman. Tungod tayo tayo mo. Diyan ka. Go. Diyan ka. Game. Ah, madaya ka naman yun. Hindi ganyan yun. Dapat ito gagawin mo.
La!
Paano yan yan?
Oh.
Madaya ka. Dadaya ka.
Yan sa akin ito ah.
Ala. Madaya ka. Akin yan. Akin yan. Akin yan. Akin yan. Uy. Akin yan. Akin. Akin yan. Madaya ka. Ako na lang yan.